Oh. Oh, ha?
Yan, no?
Oh, Merry Christmas sa inyo, ha? Merry Christmas. Oh, ito ang buhay namin sa Saudi. Ang pulutan ay ano, lala?
Madami.
Lala.
Lala Roque.
Saka sadike?
Al Albatal?
Ding Dong?
Albatal?
Ding Dong?
Dingdong?
Albatal?
Skyflakes?
Hot chili.
Oh. Yan yung mga ano, yung mga veterano na sa Saudi. twenty years na. Ayan, mga veterano.
Grabe naman.
Mahab sa sa tagal eh, mahaba na ang buhok.
O, tagay.
Ayun oh, ayun oh.
Yan.
Kagigising lang yung number thirty-three.
Hindi. Apat lang naman eh.
Oh.
Ah, apat na taon. Ako, dalawang taon na sa Saudi.
Oh, yan, dalawang taon na. Ito namang isa.
Ako, one fourth.
Be- Oh, limang taon na.
First time magpasko dito.
First time ba? First time?
Oh, virgin.
Two years.
Oh.
Apat na taon pa lang naman sa salsa di.
Virgin natin. Virgin kiss.
Oh, ito naman yung isa, oh.
Homesick na ako.
Dating na homesick ngayon. Ayaw na umuwi.
Naka-recover na.
Naka-recover na. Oh, ayan, oh.
Homesick?
Umiyak na, oh.
Hindi, hindi yung
Tingnan mo.
Homesick, homesick na, homesick.
Ah, oh, ito, ano naman, oh.
Oh, yan, oh. Akala nyo tubig yan, pero sa digi yan.
Sabi kita, Ako, ako.
Punong-puno yan.
Ako, naligaw lang.
Oh, naligaw lang dito.
Saudi na pala to.
Oh, yan.
Kaya tuloy.
Bumili lang ng suka, pinagbila lang ng suka.
Naligaw lang ako. Naligaw bumili ng suka.
Oh, suka, oh.
Saudi na, Saudi na pala to.
Napadaan lang sa agency eh. Kinuha ng employer.
Yung, yung, yung nasa sulok, si, sa haba ng buhok, ermitanyo.
Sabi nga ni ano, sabi nga ni Nguso. Si Cristo.
Rice, rice.
Oh, ermitanyo, oh.
Cristo, Cristo.
Ako, dad. Magsalita, magsalita.
Oo lang eh.
Tagay na, oh.
Ano?
Oh, sige, sige, sige.
I-upload ko yan. Tignan naman.
Oh, yung ating ang pulutan eh, ano, makikita ang pulutan.
Chicken Joy.
Tingnan mo naman yung pulutan, oh.
Oh, pulutan, oh.
Kapag sariwa yan.
Conditioner. Yan ang conditioner.
Dong lala. Oh. Pulutan, oh.
Lala, ito Saudi, ano?
Hindi uso dito yung mga ampon, puro sa dike.
Wala kaming basahan dito. Ito lang, oh.
Eh, basahan namin eh.
Tissue lang, walang wala. Naghihirap, ano?
Tignan mo nga naman, oh.
Pero ang totoo sa lahat, utang lang yan.
Utang lang daw, oh.
Hindi, hindi yan, ha? Cash yan, ha?
Oh, ah, kasya daw.
Kaya tumama ako nung Mapi.
Mapi, mapi, mapi credit, ha?
Mapi credit, mapi credit, ha?
Pay.
Eh, naligaw lang ako, naligaw lang ako.
Oh, naligaw na naman.
Ating after, ha?
Badamot.
Oh, pwede kayong bumate. Oh, bumate ka. Bate muna, bate, bate, bate.
Ah, ito, ito, ito.
Ah.
Maya pa ba kay Gongan?
Oh, bate. Oh, si bate, bate. Oh, bate.
Mike, Mike, Mike,
Oh, bate, bate, bate.
Ilaylay mo ang mukha ng
Oh, sige, yan, yan. Ayan, yan, sige, sige.
Ilaylay mo ang mukha mo, ha?
Oh, ah, sige, sige, sige. Oh.
Sorry, ah.
Oh, bate, bate.
Eh pala, ha?
Kay muna.
Hindi pala.
Yung ano, salita nyo, salita nyo.
Ah, salita mo.
Salita nyo.
Nakakaya naman lang eh. Nakakaya naman lang kayo na eh.
Oo, oo, oo.
Leo Martinez ah.
O, Gerald, bati mo. Out of live tayo. Live.
Hey!
Live po tayo sa Saudi Arabia.
Pilipinas! Magandang umaga.
Oh, magandang umaga. Oh.
Maya paabak kay Kongan.
Oh, Maya.
Upalhal!
Oh. Oh, Baksi, bati mo na.
Ah.
Live tayo ngayon sa ano.
Mga Bicolano, maray na aga dyan.
Ah, ah, eh.
Ah. Ay, ikaw naman, ikaw naligaw.
Ya, ya, yung naligaw na yan.
Ah, naligaw.
Bicolano din yan, Bicolano din yan.
Baka nawawala ka, manawagan ka.
Ah, ako yung nawawala. Naligaw lang dito. Hindi ko pala akalain. Saudi pala to. Kaya akala ko ito yan eh.
<laughs>
Diyan lang sa may palengke namin sa may...
Bumili na ako ng sukay.
Aba!
Aba?
Sa may talima pa lang eh. Matagin na lang ako. Naligaw lang ako.
Atake na.
O pala yung taga Muntinlupa.
Wala na ako masyadong... Buti nga, hindi nagmandaluyong.
Aba, ano?
Oo, hindi, oo.
Ano yan?
Ito po, nag-uulat. Nag-uulat na po. Nag-uulat.
Ikaw naman, ikaw, ikaw.
Wala na, huwag na, huwag na.
Tapos na.